Ito natin. Kailangan, ere ba inyo? Ayan. Kaway naman kayo. <laughs> Ganda. Hello. Kaway-kaway. Ito yung sa inyo.
Sir, gusto nyo? Sir, gusto nyo ba?
Okay.
Free taste po.
Teka lang. Bablog ko muna. Bablog muna natin yan, siyempre.
Sir, ano pong pangalan ng vlog?
Master Ipong T V.
Subscribe!
Subscribe kayo.
Subscribe! Subscribe!
Brownies. Shout out kayo. Kung may gusto i-shout out.
Shout out!
<laughs>
Shout out po sa lola ko sa Tawad, lola ko. Shout out po sa nanay ko.
Sige.
Hi, sir.
Hi!
Sir Ipong.
<laughs>
Sir, bawas na bawas yung amin. Tignan niyo naman.
Oo nga eh, marami naka ano.
Sir, nalusaw, sir.
Ano yan? Nalusaw na.
Napakainit eh.
Oh, live na live. Oh, di ba?
Pero sir, ito maganda.
Siyempre.
Sir, available pa ba yung ano niyo sa M T V?
Mm. Hanggang April thirty pa yun eh.
Sir, exempted na po kami sa mga girl.
Hindi.
Nahanap ko nga kayo kanina eh. Nag-quiz yata kami kanina.
Opo, sama team, sir.
Amatib. Oh, magsama tip kayo bukas. Ay, sa Friday.
Okay, sir.
Sir, exempted na po.
Uy, anong exempted?
Mm-hmm.
Sir, baka, sir, ang ganda ng sombrero niyo.
Ganda.
Sir Brown. Sir, nalusaw na po.
Oo nga, okay lang yan. <laughs>
Sir, naubos na po yung brownie.
Ito dito, ito natin.
Hello po! Magandang magandang umaga.
Hello.
Care for a bite. Parang na ginoo. Sir, tikman niyo isa.
<laughs> Sige. Pa-vlog muna natin.
Sir, gusto niyo po ba ng background song habang tinitikman?
Uh, ano yung background song nyo?
Selos daw po. Selos daw po yung background song.
Hello. Okay, kanta kaya, kanta kaya.
Hey! Kumakulo, kumakalaw.
<laughs>
Hey! Naghahanap ng pwedeng ilaman. Hey! Matatamis at magaan lamang.
Yeah.
Hey!
Daig kayo, oh.
Natin, linamnam.
Makanta, oh.
Hey! Saan ka pa kaya makakamkam? Hey! Mukhang nagugutom talaga ako. Di na kailangan tumingin sa itaas, sa ibaba, kanan, kaliwa.
Hey!
Hey! Dito sa seksyon ng Nara, Let's go! Mapapawaw kayo sa aming inanda.
Yay! Oh, di ba? May choreo may choreography pa, oh.
Na! Sir, one bite is all it takes for you to fall in love with our pastry.
Oo nga, eh. Ito ba yan?
Ang lasang walang katapat kundi ang impapawid kung saan ka nakakalipad sa sarap.
Di ba?
Meron pa kayong ano ah.
Thank you po.
Thank you po. Ano po?
Thank you rin po.
Grade ano? Grade ano kayo?
Nine po.
Nine Molave?
Nine.
Nara.
Opo.
Eh, an- kasi sila yung Molave.
Molave po sila.
Ayan.
Sir, wala po.
Nine Nara. Sir Manny. Ayan. Shoutout nyo naman si Sir Manny. <laughs>
Hello po, Sir Manny. Hi, Sir Manny. Shout out daw po. Mama Chup Chup.
Shout out po.
Papagbubutihin po namin sa mat.
Ayun. Ito na yung Molave. O, shoutout ko si Ma'am Misty.
Yes po. Pa-shoutout, pa-shoutout po kay Ma'am Misty.
Shoutout.
Hi po. Shoutout po sa president namin.
<laughs> Sarap. Thank you.
Shoutout po kay B P.
<laughs>
Pa-shoutout po kay B P.
Okay, ito naman. Ganda oh.
Hi, sir.
Hello. Section. Ano section kayo? Ayun. Oh, diba?
May mahogany, sir. May mahogany.
May mahogany.
Anim na sec.
Group seven. Ito natin. Ganda oh. Hmm. Busy busy. <laughs> Ginigrade na po oh, kanilang mga products. Ayan oh. Sarap po. Ginajudge na po ang kanilang mga ayan oh. Yeah, taste taste nyo na. Sarap. Ooh, ginajudge na po yung kanilang mga ginawa. Brownie.
<laughs> Yan. Uh, table setting. Table setting, bonitos.
Sir, taste mo na pasta namin.
Pasta. Mamaya natin titikman.
Sir J P, tikman niyo po ang aming pasta dishes.
Sige po. <laughs> Sige po.
Pagkatapos yung anak mag Sir P J.
Sige. Vlog muna natin. Sige. Kuha niyo ako. Babalik ako dyan. Pa-vlog ko lang tong ating mga cake. Yan po sa mga Mabini. Cake ng Bonifacio. Yan o. Umiikot yan. Hello. Cake. Ano ba? Aguan Sisi cake. Pangalan ng cake nyo.
So naniniwala ka ba na kapag bad mood, hindi dapat nagbe-bake? Naniniwala ba kayo na pag hindi maganda ang mood, hindi dapat nagbe-bake? Bakit?
Yan po. Dito po tayo sa T L E Contest Culminating Activity po nila sa baking. Live na live po ang Master Ipong T V. Ayan po. Contest po yan. Dito po sa library. Nandito po ang uh, Master Ipong T V. Live na live po sa contest ng T L E. Ayan. Subscribe.